Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin ng partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? At kahit LDR man kayong dalawa ng mahal mo, ay gustong-gusto niya na ikaw ay palaging makita at makausap kahit sa cellphone man lang. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay naniniwala sa mga ganitong pamamaraan nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At dapat alam mo rin ang tunay na pangalan ng target. At itong ritual ay pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, pahiran mo lamang o lagyan ito ng kaunting pabango mo. Kahit kaunti na pabango mo ay pwede na po basta mapahiran o malagyan mo ang palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ako ay hanap-hanapin mo bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At itong ritual ay pwede mo ito gawin isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. At huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan niyo lang po na mabura ito ng kusa. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito. At paniguradong ito ay makakatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At isa itong gabay at paraan para mas lalong mapabuti at mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palagi magdasal at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.